Ganda-ganda ng lugar na to. Puro green, green, green grass Hong Kong. Ayan. Tapos sa baba, along the highway. Pasyalan parang Luneta. Walang katao-tao kasi panahon ng trabaho. Konti lang ang nagpupunta. Pero kapag Sabado at Linggo, yun, maraming tao. Sabado at Linggo. Dito sila namamasyal. Ah, may rebulto doon ng ano, hero ng mga Grego. Ah. Ah.